Magandang araw, mga idol. Alam niyo po ba itong dala-dala ko? Oh. Ito po, alam niyo po ba to? Ayan, may bulaklak po yan, mga idol, oh. Pero ito po, nakakain po ito. Nagugulay. Ginugulay po ito dito. Sa Pangasinan, ginugulay din po ito. Ang tawag po dito ay balbalino sa Pangasinan. Sa English po, sa aking pagsa-search, ito po yung lotus, kung tawagin. Lotus po ito. Ayan, may bulaklak po. Bulaklak po yun ng lotus. National flower din po ito ng Cambodia, mga idol. Ayan. Ayan po. Mahaba po siya. Para po siyang laing. Parang laing po na pwede natin igulay, pwedeng gataan, pwedeng sabawan na may maasim na sampalok. Tapos may inihaw kang isda. Ilalagay mo yun dito. Gugulayin natin. Ayan, mga idol. Ayan po. Parang laing din po siya, oh. Babalatan din po yan dito. Balbalino po dito sa Pangasinan. Sa amin po kasi sa Bulacan, hindi ko alam kung ano. Kasi hindi pa ako talaga nakakain din ito sa Bulacan eh. Dito lang ako nakakain ito. Masarap po siya. Sobrang sarap. Yung bulaklak po, hindi po yung kinakain. Hindi po ito kakainin. Tatapon po yan. Hihiwain po natin dito. Puputulin natin siya. Tapos po, ayan o. Ganyan po. Babalatan po natin siyang ganun. Ayan. Babalatan po siya. Parang laing din po. Ayan. Ganyan. Babalatan mo siya. Ayan po. Babalatan mo siyang ganyan. Pwede rin pong ginataan. Masarap daw po siya sa ginataan. Ang natikman ko po kasi dito, yung pinaasiman. Nilagyan ng sampalok tapos may inihaw na isda. Sa Cambodia po, kinakain din po ito.
Madalang lang po ito, mga idol. Kaya po na-flex sa inyo para kilala nyo na rin. Ngayon, kilala nyo na rin na ito palang lotus o balbalino ay maaaring gawing gulay. Kainin. Pang ulam. Ayan, mga idol, oh. Nakuha lang po din ito sa kabundukan din. Yung may mga konti-konting tubig-tubig, yun, doon po siya nakukuha, idol. Sa mga parang sapa-sapa, nagilid-gilid lang po. May tubig. Parang water lily din po siya eh, kung tumubo. Ganun. Doon lang po siya nakukuha. Sa mga bundok-bundok din. Pero ito po, national flower po ito ng Cambodia. Lotus, kung tawagin. Sa English po, lotus. O ayan, ito mga idol, abangan niyo po sa susunod. Ipapakita ko naman po sa inyo kung paano ito iluto. Kung paano magluto ng masarap na balbalino. Ayan po. Parang laing, mas mahaba pa po sa laing eh. Nakatiklop po kasi siya. Ayan po mga idol, hanggang dito na lamang po. Abangan niyo po, iluluto po natin to bukas. Abangan niyo po yung susunod na video ko. Magluluto po tayo nitong lotus or balbalino. Gulat kayo. Pwede pala itong kainin. Karamihan, hindi pa siguro kilala to. Pero dito sa Pangasinan, kilalang kilala rin po. Marami na rin po nakakilala. Talagang pag nakita nila, "Uy, masarap yan ah." Ayun. Mga nakakain na po kasi sila nito. Ayan. Susunod po ang gagawin natin luto dito, ginataan po. Lalagyan natin ng gata tapos lagyan natin siya ng isdang yellowfin. Ayan mga idol, hanggang dito na lamang po at abangan niyo po yung susunod kong video. Tuturo ko po sa inyo kung paano to iluto. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong panonood. God bless po. Hans Moto TV. Mabuhay po tayong lahat.